Dahil sa lamig ng panahon, ito talaga ang naisip kong gawin. Lagyan lang natin ito ng salt and pepper. Air fryer lang natin yan ng twenty minutes. Gisa na natin itong ating luya, sibuyas, mix-mix lang natin. Nilagyan ko na pala ito ng patis. Tapos itong ating bahaw. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa madurog or matunaw itong ating bahaw. Garlic powder, ground black pepper, at itong ating turmeric powder. Halu-haluin lang natin. Ayan. So, nagpakulo na ako sa kettle. Tapos ay inilagay ko na rin dyan. Tapos lalagyan lang din natin ng chicken powder para yung lasa andyan na dahil wala tayong pampalasa na inilagay. Pakuluin natin hanggang sa lumapot sa gusto nating pagkalapot ng ating lugaw. Serve na natin dito, o diba, itong ating cilantro. Ihelera na natin itong ating taba pa lang, ulam na. Toppings na rin tayo dito ng nilagang itlog. O sino ba sa inyo ang hindi matatakam dito sa taba ng ating bone marrow? Ayan, bye-bye!